Man ang liit. Hello. Liit. Liit. Kawawa naman po si Liit. Oh. Mamamatay rin ata. Hmm. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Kawawa naman. Oh, doon na. Liit. Ayan po si Liit, oh. Kawawa naman ang liit ko. Iba rin po yung isa, yung nauna, namatay na yung isa. Ito yung pinapadidi ko rin ng ano, yung bagong panganak na di nakakadede. Ito po siya si Liit. Yung isa si Bait. No, ito pa naman sana yung nagmana sa tatay na Pomeranian. Mm. Kawawa man ang liit. Mm. Di naman siya nagsisesure kagaya ng isa. Pero parang ganyan, ano, parang may masakit sa kanya sa tiyan.
Yan po, patay na si Liit. Yan po ang last ihi niya, oh. May last ihi na po siya, oh. Kita niyo, oh. Para din yung tao. Ihi siya. Yan, oh. Last ihi niya na. Hindi na napatak. Mm.